Nandito ako ngayon sa Rizal Park. Yan, oh, maraming flag. So, medyo pababa ng araw, guys. Wala na tayong choice kung hindi dito lang tayo mag muni-muni. Uupo muna tayo dito, guys, kasi nga ang lakas ng hangin para yung audio eh hindi masira. So, magandang hapon sa inyo lahat, guys. At ako'y mag-sitting vlogs ngayon. Tapos ko lang ng aking vlog sa isang channel ko. Nag-standing vlog ako at ngayon naman nag-sitting vlog ako. Kaya nakaupo ko. Ayan oh. Kasi nga nangawit na ako. Maganda ngayon, guys, wala nang init at malilim ang panahon. Kaya maingay dito ng konti kasi marami na kantahan dito sa tabing building at meron din dito nagko-construction dito sa harap ko. Dito ko ngayon, guys, sa Davao River. Medyo madilim ang tubig, yan oh. Kulay brown. Ibig sabihin baka umulan do sa bundok. Magbangka lang ako ngayon. Eh, nandun pa sa kabila, papunta pa ang bangka. So mamaya na ako sasakay para makatawid dito sa ilog ng Davao River. So malakas ang hangin dito, guys. Hindi ko alam kung maganda sa audio, pero siguro naman eh maganda siguro sa audio to. So ito guys, magbangka ako ngayon, kaya hintay lang ako pag balik ng bangka. So habang wala pang bangka, guys, vlog muna tayo, guys. So, baba na yung araw, guys, oh. So makulimlim na at medyo maganda na dito, guys, mag ano, muni-muni. So lakad-lakad natin dito, guys. So napakaganda, guys, di ba? Yung tubig ng Davao River. Ayun yung bangka. Yun. Lakas ng hangin ah. So nandito ako ngayon, guys, sa Davao River. At ako'y guys, upo tayo dito, guys. Malakas ang hangin, guys. Pasensya nyo na, baka hindi maganda ang reception. Pero wala tayong magawa dahil nga nandito tayo, guys, sa tabing ilog. So magpasensya nyo, guys, kasi lumubog na ang araw, wala na ang araw. Madilim-dilim na halos, madilim na. Pero ano pa lang, 4:30 pa lang. So galing akong downtown, guys.
At ako'y dumaan dito dahil magbabangka lang ako. At gusto kong kumain doon sa labasan na may pastilan. Magpastilan ako ngayon. Yung kanin at saka manok na may hinimay na manok na sa ibabaw na kasama na ng kanin. Masarap kayo guys. So ganyan lang ang buhay ko dito guys sa Davao City at kumbaga sa ano eh, ano lang, survival lang. Kaya tipid. Kasi pag di ka magtipid, eh di ka makatipid. <laughs> Di ba? <laughs> So guys, <laughs> my vlog for today is about how I can find a job here in Davao City. Paano ako makapaghanap ng trabaho dito sa Davao City. Eh, itong ginagawa ko, trabaho din to, di ba? Ang pagbablog. So, ang aking main channel, umaga at saka gabi na ang upload ko. Plus, itong second at saka third channel ko. Every other day or twice a week, at least. At nadidinig nyo naman, may tahol ang aso. So, kasi pagpasensyaan nyo na, wala tayong magawa. Siguro naamoy tayo, nakita tayo ng aso, kaya tumatahol. So, pupunta tayo banda doon sa dulo para medyo ma-minimize yung tahol ng aso. Kasi ang lakas eh. Aso guys, kaya umalis ako doon. So ito guys, still I'm walking here kasi wala pa yung ano eh. Wala pa yung bangka. Ano pa sa kabila? So hintayin muna natin yung bangka para makatawid at pupunta na ako doon sa pier para ako sasakay. Gusto ko doon pumunta, dadaan kasi wala na ganong araw. Wala kasing akyatan dyan eh. So pupunta ko sa kabila. Pupunta ako doon sa may baba ng building na yon. Yung building na yon. Sa baba noon, may nagbibenta doon ng pastil. Saka mga turo-turo, eatery. Doon ako kain ng hapunan. Para pagdating ko sa bahay, hindi na ako kakain. Wala na akong gagawin kundi mag-edit at saka mag-upload na lang ang aking mga vlogs. So ganoon lang guys. So my vlog for today is about my situation here in Mindanao. Alam niyo na ang sitwasyon ko dito guys, eh, medyo struggle dahil nga wala pa tayong trabaho. At sa nga ngayon eh, kinakareer ko na itong aking pagbablog. Dahil nga no choice, trabaho din to eh. So ito nga guys, ako yung nag-upload sa main channel ko ng dalawa na beses, umaga at saka gabi. At saka twice a week naman dito sa aking second at saka third channel. At magkukonduct din ako ng mga interviews, mga challenges, mga collaboration in the near future. Saka gusto ko mag-ibalik yung aking road trip travel Kung talagang wala na tayong pag-asa sa call center guys, babalik ko na aking road travels. Magta-travel na ako dito sa buong Mindanao. At aking i-vlog yung lahat ng mga lugar, areas, mga pagkain na mga mumura, mga mumurang pagkain na pwede natin mabili. At yun, pupuntahan natin yung mga lugar na hindi pa natin napuntahan. At syempre, kailangan natin ng guide kay Allah para tayo ay mabigyan ng maayos na buhay dito sa Mindanao City. So, just in case, talagang wala na talagang tatanggap sa atin guys, ikakaririn ko na lang talaga itong aking pagpa-vlog. Kasi wala na akong choice. At yes, ano na lang. At makikita nyo lang lagi guys sa aking mga vlogs araw-araw. At saka ipagpatuloy ko ng aking road trip travel. So abangan nyo lang guys. Yun lang ang aking plano just in case. So sa ngayon, eh, marami pa akong inaaral, reviews at saka pinapractice para pag sunod na interview ng magpapa-interview tayo sa call center, eh, sana makalusot tayo or makapasa tayo para magkaroon tayo ng trabaho guys at makaipon ng konti. So by now, eh, tuloy ko pala ng aking pag-vlog at pag-content ng mga ganitong vlogs nga. Kasi nagbalak ako nga ikakaril ko na talaga itong aking pag-vlogs at gusto ko nang mag tuloy-tuloy ang aking pag-vlog nga. Malay mo, ba? Kasi nga ito na lang ang aking alam na trabaho na pwede kong ipagmalaki dahil nga ito ay reality vlog na istorya ng buhay tungkol sa sarili ko. So yun lang pala vlog ko sa ito. Na siya kaya mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel, BigtimeWorldTV. Yes!